Tama lang na palayasin ka. Nagsalita ang daddy ni Kimmy matapos magwala at gumawa ng issue. Dismayado sila kay Lakam. Hindi tumitigil hanggat hindi na ibabalik sa mga negosyo ni Kimmy. Wala nang tiwala iyan. Imposible na ibalik ka pa. Mas tiwala sila kay Paulo Avelino na sa hirap at ginhawa sinasamahan ng aktres. Mas nakilala rin kasi nila si Pau ng lubusan. Mahusay humawak ng mga negosyo, lalo na sa pera. Akala nyo ay simpleng artista lang? Napakaraming negosyo at mayaman ito. Low-key, hindi basta-basta itong si Paulo. Marami rin na tinutulungan ng mga kaibigan. Base o base sa mga lumalabas din na balita, maraming patunay iyan. Ayon nga sa mga komento, tapos ka na Lakam. Mas malaki ang tiwala ni Daddy William at Kimmy kay Paulo Avelino kaysa sa'yo na kahit kadugo ka, mahirap ng pagkatiwalaan pa. Sabi nga eh, magandang desisyon, mas gaganda pa ang negosyo sa tulong niya. At least, hindi mag-aalala na baka may nagnanakaw na naman. Same na mayaman ang KimPau, sana may mga business na sila na magkasama pa. Para masara na sa buhay nila itong sila Lakam Chiu. More blessings pa, nawa marami pang photoshoot, endorsements at pelikula ang pumasok ngayong taon at sa mga susunod pa. Mahal namin kayo. Ano man ang problema, KimPau, lalo na Kim Chiu, ay magpakatatag. Ilan lang yan sa mga comment. Anong sa inyo rito?